Lahat mo to, oh, ito, ganon.
Dali, oh, oh, oh. Ayan, oh.
Buhati!
<laughs> Hindi niya kaya eh.
Oh, kaya?
Sana all kabukid na gabitak.
Mga kabukid, pupunta po kami sa annex, dun po sa malapit lang po dito sa Kalumpit. At kami po ay manguha ng buko at niyog. Kabukid, kasama namin si Aye.
May, sabi ng anak mo ba daw?
Sama, sabi mo. Hello? Sama ako.
Bye-bye sa'yo.
Bye-bye.
<laughs>
<laughs>
Nandyan na yan? Huwag ka mo abutin ko.
Sabi niya, ba?
Bye-bye.
Bye-bye.
Yan, dito na si Mami. Kabukid, paalis na kami.
Yung sako.
Saan?
Sa ilalim. Kabukid, andito na kami sa kukunan ng buko at nyog. Anong ano to oh? Anong yan?
Pakil?
Ah, pakil yan?
Oo.
Natuyot na no.
Siyempre, pakil. Walang nagkakain. Ay, ang dami ng bunga ng ano, oh.
Kabukid oh. Ayun, ang nyog.
Hindi, oh. Ay, te. Ang daming bunga.
Saan? Mga kabukid oh, suha. Pangalawang bunga niya. Ha?
Tayo si Aye.
Chee! Nauna si Ayesha Pate sa amin.
Ano yan? Pakil yan?
Inunahan kami.
Pakil yung tinaw. Mm-mm.
Mga kabukid, si Gilbert po ang aakyat. <laughs> Si Tutod. Si Noriel daw. Kabukid, meron din sila ditong baboy. Ayan oh. Kaya-kaya ng papa ni Aye? Naku, ye. Kaya ni papa, ye?
Kaya mo yan to.
Kabukid.
Oo, oo, oo. Naku, mabigat.
Kaya mo?
Kaya siguro.
Magdandahan ka, ah.
Magdaan-daan ka dyan. May dala ka pang gulo.
Yeah. Yeah.
Hala, ye. Kabukid, nandun na si Gilbert sa tuktok.
Ayan na.
Nagulat yung baboy.
Hindi na ito.
Mamaya ka to mag-ano, pulot.
Ha? Ano?
Kabukid, mamaya kami mamumulot. Binababa lahat ni Gilbert ng tuyo. Rizzo, mag-ingat ka dyan.
Oh, lamog-lamog yung kanan.
Wala ba?
Hala, malaglagan ka dyan ng nyog.
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Huwag ka dun, ano, Ayesha.
Oo, oo.
Halaman dyan to. Hirap.
Mahirap?
Hindi. Makapit ka pa dyan mamaya.
Huwag mong kapitan yung hindi, ano so. Hala. <laughs> Naku, mag-ingat ka dyan.
Kabukid, nasa tuktok na si Gilbert. Oh. Sabi ko naman sa inyo, oh, ayan. Ah, ang likod ng bahay ay bukid din. Ang tanim nila dito ay mais at palay. Ganda po, ano? Nakaka-refresh. Tapos, nakaka-relax. Masyado siyang mataas kabukid. Tignan mo yun to.
Diba ito akong pwede na ito?
<laughs> Nagbiak ng buko si Gilbert sa taas ng puno.
Hindi na to.
Ha?
Hindi na.
Oo. Kabukid, oh. Galing sa taas. Pwede na daw. Malaglagan ka dyan. Pumunta ka dito banda. Kabukid, kung nakikita nyo po siya, nakakulay dilaw po siya.
Oh.
<laughs> Hindi na una tamaan. Yan!
Yan.
Meron pa?
Kaya buko kaya to?
Sige, yan. Testingin mo na yan.
Isang buwig.
Isang buweg, baba ka na. Wow. Ay, sabi, tama na. Sabi mo.
Tama na.
Papa, sabi mo.
Sabi mo, be.
Papa, tama na, Papa.
Tama na.
Papa.
Sabi mo, Papa.
Tama na, sabi.
Oh.
Papa, sabi mo.
Papa.
Papa, sabi mo, be. Papa!
Ingat ka dyan. Sabi mo.
Saan na si Papa? Ye. Saan si Papa, Ye?
Mabuntis yan yog.
Oh, laksan mo.
Mabuntis yan yog.
Papa, sabi mo, be, Papa.
Mga kabukid, pababa na si Gilbert.
Hoy, ligpitin niyo na yung yog, ah. Hawakan mo na. Si Papa.
Sige yan, baby. Papa, dali. Papa na, dali. Sabi mo. Taba, mama, sabi mo, taba.
Sa'yo buko. Ang gaan! No?
Nyug yan ay.
Ay, ay.
Wala yan. Ayun oh, may isa sa pala yan.
Ta?
Ayun doon, ayun oh.
Sa palay?
Ayun oh. Oh. Yun.
Isa lang?
Ayun oh.
Hindi natapakan to, direct.
Yun, ayos lang yan.
Ha? Makailan tayo?
Nakailan na tayo?
Hindi ko nabilang.
Oh.
Basta mga nyog to. Panggata to.
Up, up.
Yun pa yun. Call. Hello sa mga kabukid. Ba? <laughs> Ayaw ah.
Sa akin, anak. Sa page. Oh, dyan. Tingin ka dyan. Ay, huwag niyo sisipin yung anak. Hindi yan, anak. Hindi yan ang tatanggal. Ito, oh, buhatin mo to.
Isang buwig.
Ayan.
Isang buwig, tatlo ang laman.
Yan. Hello sa mga kabukid, Call. <laughs> Ha?
Buhat, sabi niya. Yan eh, dalian mo.
Mo. Kunin mo, dali. Buhat.
Ano mo?
Buhat. Buhat. Yan na, sige. Sige, kunin mo.
Sige, kaya mo yan. Iyo yan.
Buhatin mo, dali.
Buhatin mo. Hilahin mo.
Buhatin mo.
Ito, ito, ito.
Ito, oh.
Yan, sige.
Oo, dali. Oh, oh, oh.
Hilahin mo to, oh. Ito, yun, ganon.
Ayan, oh.
Buhati!
Ayun, <laughs> hindi niya kaya eh.
Oh, kaya?
Hindi.
Kaya, hindi. Ay, wala, mahina. Ah! Hindi kaya.
Labas ng tayo na.
<laughs> Hindi kaya.
Buhatin mo!
<laughs> Ah, hindi maangat.
Hilahin mo!
Yan, tayo.
Yan.
Dito, hawakan mo dito.
Ay, naputol.
Oh. Ito, ito.
Naputol.
Sige, dalawa kay mami.
Yan na.
Sige. Isa lang.
Nako. Paano ko makakain yan ng buko ay?
Wala na, hindi na makakain.
Wala.
Saan na?
Saan na, oh.
Yan, yan, yon.
Nako. Mami.
Pipili ka. Pipili ka pa. Saan kaya? Yan, yan pala. O, buhatin mo na ah.
Buhatin mo na. Iwi mo yan.
Isa lang.
Isa lang ah.
Alright.
Bigat.
Oh, go!
<laughs>
Di aya nga eh.
Hindi ayab eh.
Tara na! Tara na!
Malaglagan na.
Tara na! Halika na!
Let's go na, let's go. Uwi na tayo. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye. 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 Ayan po ang magtita.
Si Apong si Felicidad, tara na.
Yan. Ayaw po magpahawak ng kanyang alaga. Lasing po maglakad.
Malayo ako yung lalakarin. Naku! Si Felicidad.
Sumuwi, iwanan ka nila.
Wait lang. Kabukid, ang fresh buko. Mabigat. Mabigat din.
Sana all kabukid na gabi ako.
Sana all buko to.
Kaya mo yan. Baka naman bukayuin na yung ginaano mo na yan.
Buko pa kaya to?
Ay, buko yan.
Buko?
Oh.
Kabukid. Ito ang masarap-sarap. Yung galing sa puno, sabay kakainin. Kabukid!
Nag. <laughs>
Nag-akyat. Kain!
Yan na, wow.
Wow! Ano naman?
Thank you po.
Ang sarap, mga kabukid!
Gano'ng kasarap? Makakalimutan mo ang pangalan na?
Yan ang maganda!
Oo nga. Sarap.
So,
Lagyan natin dito yan. Oh. Lagyan ng gatas. Magabuko juice tayo mga kabukid.
buko juice? Sige. Isa pa, Col. Taga-tulong ako dyan.
Wow! Ikaw nga anak!
Ayan ko pa yan?
Kain po tayong buko! Sabi mo.
Ayan ko pa yan? Oo.
Buko kayo mga bukid. Fresh na fresh.
Ano?
Mm.
May langka din doon sa inyo?
Pasensya na kayo sa boses ko. Amihan eh.
Kabukid, oh. Sabaw, tsaka laman ng buko. Wala na kaming kinakain dito. Sarap, no?
Hingi naman.
Lalagyan pa natin ng ano, yelo at gatas daw.
Yelo at gatas.
Ki, marami langgam dyan.
Yon, yung katulad ni Papa, yun ang tinika.
Parang walang laman.
Ay, meron. Yan ang masarap.
Meron.
Punong-puno.
Sarap. Parang ano yun?
Tama na to. Kalahati na lang. Doon oh, saka ano naman.
Uy, panya ko.
Yan.
Wow! Uy! Tamis?
Mm.
Matamis?
Mm.
Ano sasabi mo, Ye?
Yummy.
Ye!
Isa pa.
Isa pa daw, isa pa. Ah, wala na!
Mga kabukid, lalagyan natin ng Bear Brand. Masarap to.
Anong gagawin mo dyan, Bons?
Buko juice. Sarap to mga kabukid. Makakalimutan niyo ang pangalan niya.
No. Pag hindi ko lang nakalimutan pangalan ko dyan.
Fresh buko.
Tinutunaw siya dyan, Bon?
Mas masarap to sa mga condense mga kabukid.
Hmm?
Mas masarap, malasa. Ang yelo natin, hindi pa naman crack.
Ipaklak mo. Tapos, sugar.
Kunting sugar lang. Sugar. Yan.
Wala sila dito maano ah. Aalis din nila yung gabaha ko ay.
Yelo na lang ang kulang. Masarap na to.
Wow!
Creamy.
Fresh buko juice.
Sarap mga kabukid.
Oo.
<laughs> Tingin din sa iyo.
Lalagyan ng ice. Crack ice.
Useful pala tong lagayan na ano.
Ayan, anong lasa? Delicious.
Saan na to?
So, bala, malamig na yan.
Ilan ang inakyat ng puno? Isa lang? Ay, ang puno niya yan? Yung puro may
Saan na?
Lagay.
magulang?
Hindi, alam ko, dito ako magkakain.
Kaya ako rin.
Meron pang isa doon eh, no?
Mga kabukid, oh.
Salinan mo.
Sasali na kami sa aming lagayan.
Diyan o, lahat yan. Lagyan mo yan, so. Yan. <laughs> Mga kabukid, dito din po kami kakain sa, ano, ano nga yan?
Bao ng buko.
Sa baon ng buko.
Sis, ito sa amin ha.
Ay, wala pa ba ito?
Hindi na ta.
Oh, napapakain na ako.
Ayan. Ha? Ito naman ito, to.
Excited na sana ako eh.
Kailan ito?
Pahingi po kami ng buko.
Sa likod, umikot naman.
Sa buko.
500 yata eh. Kung hindi na mahaba yun.
Buko niya.
Ang haba na yan.
Pero pa niyan,
Bukid, kain tayo.
Harap!
Nag-imas!
mataas yun, ganun yun, no?
Mga man, nag-imas!
Mataas ako.
Huwag ka ng kutsara dun, so. Kay nanay.
Magkakatingin ako ng ano.
<laughs> Uy, nilublob na. Kaya sabi niya, te. Di, ito yung iyo.
Ano?
Ito.
Social din yung kapitbahay, oh.
Wow!
Nanay.
Ayan.
Yan.
Wala pang laman.
Tunay.
Sige, mamaya na.
<laughs> Hindi na alam kung saan kami mag-gusto. Sabi niya,
Here! Yayain mo sila.
buko po. Sabi mo.
Lugi si Nika, nagatorete.
Siya yan?
Pag wala, pamaya pagdating niya, uy, wala akong tinirahan. <laughs>
Bakit? Ang pare. Ano ba kayo? Nasaan?
Sarap ng buko na to. Kahit matik ano na siya ay makapal ay malambot pa rin.
Malambot, no?
Aroy! Yes. Kaya kainan na sila, wala tayo na.
Hatidan natin. Si Talia, Kabukid, kumakain ng buko.
Ay, ay,
Ito po yung buko nila, oh.
Abaw!
Wow! Yum, yum! Sarap!
Kabukid, kumakain si Talia.
Ma, Hawakan mo kasi.
Aroy, fresh buko.
Laki-laki.
Kinain ni Talia. Sip-sip lang. Ah, si Ayi din ah. Hindi patatalo yan oh, kabukid oh. Ah. May cellphone pa. Sino kausap mo ye?
Hello. Tita Grace. Tita Grace.
Ah. Aroy, higop ng sabaw. Sabaw ng buko.
Kain ho tayo, oh. Wow!
Dam-dam.
Walang pangkayo. Sarap.
May pangkayod tayo ng buko.
Naimas. Ibuko.
Mga kabukid, ayun. <laughs> Tapos na kaming kumain ng buko. Ginawa po namin siyang buko juice. Nilagyan lang namin siya ng Bear Brand, sugar and ice. Napakasarap niya po. Fresh na fresh. Basta galing puno, nakakainin mo. Ang sarap kainin, mga kabukid. Shout out po tayo. Shout out po kay Sir Dante Balagtas. Pa-shout out naman po, taga Palayan City from USA. Thanks. Thank you po sa panonood nyo. At shout out po kay Sir Melchor Ferrer. Hi, hello. Pa-shout out from Saudi Jeddah. Maraming maraming salamat po mga kabukid sa patuloy niyong panonood sa aking YouTube channel. Sana nag-enjoy kayo sa aking video at sana nabusog kayo. <laughs> Mga kabukid, hanggang dito na lang. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, comments, and subscribe na po ang aking YouTube channel. See you on my next vlog! Bye-bye!